Ang chartered na eroplano na kinakalek ni dating Pangulo Rodrigo Duterte ay dumating na sa Dubai para sa isang maikling layover. Dumating ito mga ilang minuto pasado alas 8 ng umaga noong Miyerkules, ayon sa mga pampublikong datos sa Flight Radar. Nakipag-ugnayan na ang Inquirer.net sa kampo ni Duterte upang kumpirmahin kung talagang dumating na siya sa Dubai, ngunit wala pang natanggap na sagot. Ang Gulfstream G550 jet na may tail no. RPC 5219 ay lumipad ng 3 minuto pasado alas 11 ng gabi noong Martes. Saksi si Duterte, dating Executive Secretary Salvador Medialdea, isang nurse, at ang personal na assistant ng dating presidente. Ayon sa isang pinagkukunan mula sa gobyerno ng aviation, ang eroplano ay magsasagawa ng refueling stop sa Dubai bago magpatuloy patungong The Hague. Si Duterte ay inihain ng arrest warrant mula sa International Criminal Court pagkadating sa Ninoy Aquino International Airport mula Hong Kong. Ang arrest warrant ay inisyu batay sa mga paratang ng mga krimen laban sa sangkatauhan na di umano'y ginawa niya sa panahon ng pambansang kampanya laban sa ilegal na droga na inilunsad sa ilalim ng kanyang administrasyon.